Ano yun? At nagwawala ka dyan? Ha? Ano sinisigaw-sigaw mo dyan? Ha? Kuya Oreo? Bakit? Ano pinaglalaban mo? Bakit? Ano yun? Ha? Ano yun? Ano yun? Halika. Halika. Bakit? Ha? Ano yun? Ano nga? Lalabas na? Mamaya na. Maya-maya na muna, bebe. Bunso, oh. Tingnan mo si Bunso, oh. Oh, oh, oh. Oh. Ikaw galit ka na naman. Na, mamaya na, nak. La, wala na siya, oh. Galit siya. Mamaya na kasi, Kuya Oreo. Mm-mm. Mamaya na nga. Wait lang. Wait lang ha. Wait lang ha. Wait lang, wait lang. Di ba po sa wait lang, no? Gagawa pa nga, ano? May gagawin pa eh, no? Ang init sa labas, di ba? Init-init, oh. Super init. Di ba? Hindi intindi. Ayaw mo na makinig. Di ba, Bunso? Ba? Mamaya na, no? Mainit pa kasi, oh. Init-init pa sobra, eh. Ba? Mamaya na na, ha? No, buti pa bunso, no? Ha? Mamaya na, ha?
Camel nga ako dalawa.